Manghihingi din po kami ng mga update ano, sa mga kababayan natin tungkol doon sa lindol na umabot sa magnitude four point eight, tumama dito sa uh, Hualien County sa Eastern Taiwan. Any updates lalo tigit sa ating mga Pilipi, uh, kababayang Pilipino, uh, Chair Bebot, sir?
Alam mo, Alan, nakakatuwa <laughs> dito sa Taiwan, no? Madalas ang ano, ang lindol, kailan lang eh, two days, nung kararating ko lang dito nung ano, nung Biyernes, lumindol.
Opo.
<laughs> Nung Sabado, lumindol. <laughs> Kahapon, lumindol. Pero, alam mo, Alan, nakakapagtaka, yung ating mga Taiwanese dito, parang hindi iniinda, hindi nagpapanik, hindi nagtatakbuhan, parang life goes on sa kanila.
Mm.
Malala mo yung nag-, napakalakas na lindol sa Hualien, about uh, a month ago.
Mm.
Ang lakas na lindol yun, ang daming na pinsala doon.
Opo.
The following day, nung nandun ako, nako, parang walang nangyari. Everything is normal. The life goes on sa kanila.
Mm. Ayun.
<laughs>
Yung mga kababayan natin, sanay na rin. Ika nga, Chair Bebot, sir.
Oo, yung din kababayan natin, parang nasanay na rin sila kasi nung kausap ko yung one thousand five hundred uh, Filipino workers natin sa Hualien.
Opo.
O sabi ko, kumusta kayo dito? Sabi niya, okay lang kami, sir. Wala bang gustong sumama sa akin pabalik ng Pilipinas? Wala, sir. <laughs> Ganon.
Mm-hmm. Ayun.
Oo.
So, constant naman po, Chair Bebot, ang communication na ang monitoring natin, lalo higit dun sa Hualien County uh, Filipinos, uh, sir.
Yeah. Tuloy-tuloy yan, Alan. Tuloy-tuloy. In fact, kahapon ka-meeting na naman namin yung ating mga Philippine community. Nandyan sila lahat, kausap natin at tinanong natin ang kanilang kalagayan.
Opo.
At mukhang maganda naman. At uh, inassure namin sila na sa advice and instruction of uh, our President, His Excellency President Ferdinand Marcos Junior, ay tinitiyak natin ang kanilang kaligtasan at kalagayan. So, wala, nothing to worry for them kasi sinisiguro namin na nasa mabuting kamay ang ating mga kababayan dito sa Taiwan.